Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Tara, mamigay na po tayo ng 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Umpisahan na po natin sa bansang Malaysia. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 2, number 3 at number 9. Dubai, 726. Hong Kong, 387. Singapore, 513. China, 092. Texas, 138. Israel, 264. Las Vegas, 773. Alaska, 318. Saudi, 947. Japan, 159. Italy, 228. Germany, 696. Korea, 372. Greece, 544. Canada, 814. Mexico, 964. Australia, 233. At New Zealand, 075. India, 517. Philippines, 246. Thailand, 311. At Taiwan, 664. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 3-digit lucky numbers po ngayong umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet dyan at make sure po na nakarambol ang 2-digit at ngayon pong 3-digit ha. Pati po 4-digit mamaya, i-rumble nyo po. Para po kahit mabaligtad po ang mga numero, sure win po tayo. Okay, oh, may request ka pa bang ibang number? Meron ba?